Hi guys, it's me, your BoseTv, and welcome to my YouTube channel. So kung bago ka lamang at ngayon ka pa lamang napadpad dito sa aking channel, don't forget to like and subscribe, and also click mo na rin yung bell notification notice para updated ka sa mga videos na ina-upload ko. So sobrang tagal ko bago nagkaroon uli ng videos kasi nito nga ng vlog ano, kasi sobrang busy na rin sa work and at the same time, alam niyo na, maraming ginagawa. So ngayon, itutuloy na natin itong pagbablog natin kasi marami nakakamiss. At isa pa, para na rin sa makapagbigay ako impormasyon lalong-lalo na dun sa mga nasa ibang bansa or yung nandito sa Middle East particularly, no? Kasi this is based on my experience. I'm not saying na perfecto or yung aking ano ay ang aking sinasabi ay totoo, pero ito ay base sa aking experience. So ngayon sisimulan na natin, pero bago yon, let me introduce muna my YouTube channel. So guys, ito na nga. Pasensya na kayo sa setup ko kasi nandito ako sa loob ng kotse. Ano, kasi para mas yung boses ko buong buo or mas malinaw. Kumbaga para walang gasinong naririnig na ingay sa labas, ano. Kaya dito na rin ako naggawa ng videos ng pagbablog. So ngayon, siya nga pala mga boss, dahil sa sobrang tagal kong hindi nakapag-upload, so na-miss ko rin kayo, no, lalo na yung mga organic followers ko, yung organic subscribers. So itong vlog na to is impormasyon tungkol dun sa mga bagong drivers, at asahan nyo sa mga susunod na videos ko ay marami tayong impormasyon na ibibigay, lalong-lalo na dun sa mga bagong driver dito sa Saudi Arabia at sa ibang mga bansa pa, or na kung nandyan man kayo sa Pilipinas or all over the world kumbaga. So ngayon umpisahan na natin dahil medyo mahaba-haba itong i-discuss natin, pero sana makuha natin in just 10 minutes lamang. So ayun. So kukuha tayo ng isang cellphone para at least mailagay natin sa screen and maipakita ko sa inyo kung ano ang nangyari. Ang topic na ito is yung ano ba yung naging violation ko, ano ba yung naging violation ko sa traffic or sa rules and regulations dito ng Saudi sa traffic. So saglit lang, buksan na natin yung aking isang cellphone. So ayan guys.
So, start na tayo. So, last Friday, kung di ako nagkakamali, I think 17 yata ito. March 17. So, hindi ko ina-expect. Pero, yun na yung nasa isipan ko na parang wrong way ako. So, hindi ko na rin siya napansin. Pero, nitong nakaraang Wednesday, so kahapon lang kasi ngayon ay Thursday. So may nag-text sa akin yung MOI Murur. So ayan yung magte-text sa'yo kung halimbawa may violations ka. So yon nag-text nga sa akin umagang umaga. Kasi dito guys or mga boss, kapag ka nagkaroon ka ng violations, hindi mo siya agad-agad matatanggap on the spot. So matatanggap mo yung message nila or yung violations mo 3 days after. 3 days after ha, sana malinaw yan. So dito yan sa bansang Middle East, Saudi Arabia, no? Kasi nandito naman ako talaga located ko. Location ko, Saudi Arabia. So ayun. So merong nag-text sa akin na ganun nga, na <clears throat> ako nga ay may violations. So ngayon ay pupuntahan natin kung ano ba yung naging violations ko at magkano yung babayaran ko. So pasensya na kayo, meron lamang akong mga ibang impormasyon na i-hide ko or ilalagyan ko ng tabbing dahil for security purposes na rin ano, mga boss. I hope na naintindihan nyo ko and alam ko naman na maintindihan nyo. So sige, siguro puntahan na natin yung recordings muna nitong ating isang cellphone, ano po, para mas makita nyo dyan sa screen. At ipopost naman natin yun. Yan. So start lang natin. So unang-una, punta muna tayo dito sa text nung ating MOI Murur. So ito, <clears throat> meron dyan nakalagay. So ayan, makikita nyo guys. So may nag-text sa akin na MOI Murur. So i-click natin yan. So nag-text noong Wednesday, March 20. Ito ay kahapon. So ayan. So ilalagay ko rin dyan. So ita-translate muna natin siya sa English para mas maintindihan nyo kung ano yung mga nakapaloob dyan sa tinext ng MOI Murur. So copy lang natin and then after that, punta naman tayo doon sa Google natin and i-type natin yung Arabic and English. So ayan, Arabic and English. And then lagay natin doon sa enter text, i-paste natin yung ating kinopy kanina. Ano po, yan. So yun na yan. So ayan yon. So eto, Ayan. So, tinranslate na, nabubulol ako. Pasensya na kayo guys ha. Nabulol ako. So, translate na ng Google. So, ayan. So, violations recorded, failure to adhere. So, ito yung violations ko. Failure to adhere to the limits of the specified lanes on the road, automatic monitoring. So, ayan. So, nagtataka ako bakit ako nagkaroon ng violations. So, ang ginawa ko, tinignan ko sa Google or tinignan ko rin kung ano yung violations ba talaga, kung anong ibig sabihin ng failure to adhere to the limits of the specified lanes on the road. So, ayon sa pagkakaintindi ko or pagkakaunawa ko, ito is yung pumunta ako sa ibang lane na hindi dapat ako pupunta doon. Pero dahil yun ang itinuro sa akin ni Google Map, pauwi sa amin sa accommodation, so doon ako nagdiretso. Pero yun pala ay bawal. So guys ha, bawal pala yon, number one rule yon, bawal yon. So papakita ko rin sa inyo kung ano yung cause at saka yung bakit ba bawal talaga. So yung picture na to, papakita ko rin sa inyo. Ayan, sabi nga dyan, then may number. So hindi ko na rin papakita yung number, no? Tatakpan din natin yan maya maya. Pagkatapos, yung time, nandyan din, indicated din, nangyari siya noong 10:09. Tapos nandyan din yung aking plate number, kaya hindi <laughs> talaga magkakamali yung camera or yung violations na na ikaw talaga yon, na ikaw yung gumawa noon. So ayan, tapos yung fee niya ay umabot ng 300. Just imagine guys, nagkamali ka lamang ng lanes na pupuntahan mo. So umabot na ng 300 riyal. Ang saklap, ang sakit sa bulsa guys. Sobra, ang sakit sa bulsa niya. So ayun. <clears throat> So titingnan natin, pero bago yan, tignan muna natin doon sa ating Absher. So punta tayo ng Absher natin. Yan, sa Absher natin. So <clears throat> mag-login muna tayo. So sa reference number or enter username, so ito yung ikama natin, ano. So i-hide ko rin to mga boss ha, pasensya na kayo for security purposes din. And then yung aking password. So ayan. So kailangan ko munang i-hide siya. So I think para naman to sa security ko rin at sa ibang mga ano, no, sa ibang mga nanonood sa atin kung meron kayong mga Absher. Alam ko alam nila to. And then <clears throat> Excuse me, punta tayo doon sa My Vehicles and then doon sa violations. So ngayon wala na yung violations ko, pero kasi nabayaran ko na kasi siya. So sa susunod nating video, papakita natin doon kung paano ko ba siya binayaran. Nag-research din ako kung paano bayaran, kaso wala sinasagot nila dito rin sa Absher. Pero ngayon hindi na kasi sa Absher siya binabayaran. Meron kasi doon website na pupuntahan mo para bayaran mo siya. So puntahan natin yung view all paid violations. So wala siya. Ulitin natin. Dito sa, so wala na siya. So guys, nai-record ko naman siya. <clears throat> Nai-record ko siya. At makikita nyo naman doon, bibigay ko rin sa inyo yung ating violations. Ano, ito pala pinakita ko. So nakalagay dyan, unpaid, paid violation siya kasi nabayaran ko na nga siya. Number, ito yung number, tas eligible. So click natin yan. Tapos andito na yung mga informations. Pero i-hide ko uli siya mga boss, ha? Pasensya na kayo. Kailangan nating i-hide. Ayan. So i-scroll down lang natin. Pagka-scroll down, so makikita nyo dyan, dispute traffic violation, show location of violation. So alam ko naman kung saan nangyari, kaya hindi ko na pipindutin yung show location of violation. So puntahan natin yung view violations image para malaman natin kung ano ba yung naging violations at ano yung dahilan bakit ako nag-violate. So click ng image. Antayin lang natin guys ha, or mga boss. So ito. So kung makikita nyo yung lane na yan, so dapat hindi ako papasok dyan. Kaso nga lang pumasok ako kasi mas madali <laughs> kasi dito. Kumbaga ito yung itinuturo kasi ng ano eh, ng Google Map na dito ako pumunta. So wag din kayong masyado magtitiwala kay Google Map ha. Baka mamaya mali na pala yung dadaanan nyo. So ayun, nagkamali ako, kitang-kita naman. Mali talaga. Tapos kung nakita niyo yung lane na yan, dapat dito ako sa may left side. Kaso kumanan ako para at least makapasok ako dito sa kabilang linya at makiikot ako doon sa roundabout. So yun, violation yun ha mga boss. So tumataginting na 300. Ipapakita ko rin sa inyo ito at ilalagay natin dyan sa ating screen para at least aware yung lahat, lalong-lalo na yung mga naandito sa ibang bansa or sa Middle East. So ayan yung violations ko. And then tinignan ko rin naman dun sa website nila, Sa pagkakaintindi ko kasi, bago kasi ko kasi nakita itong picture na ito, dahil nga lumipat ako ng ibang linya. So yun yung naging violations ko. Marami nagsasabi na overspeeding daw ako. Yun yung pagkakaalam nila. Pero kasi inanalyze ko muna yung violations ko. So ayun, tumama naman yung aking analysis. At yung nagsasabi ng iba na overspeeding daw ako, kaya hindi mangyayari yun kasi alam ko naman kung hanggang saan yung limit ng violations or ng speed na ginagawa ko. So ayun. So eto guys, so ayun yung violations ko. Kaya ingat-ingat kayo ha mga boss, lalong-lalo na dun sa mga nandito. Kaya lagi kayong titingin sa kaliwa't kanan nyo. Tapos observe nyo na rin yung traffic rules and violations kung meron kayo. Ako kasi meron akong copy dito sa aking drive. So kung gusto nyo guys, ibibigay ko sa inyo. Mag-message lang kayo or mag-direct message kayo sa akin. So ayan. So ito na yung violations ko. So I hope na clear ito para sa inyo. Ano. So tatanggalin na natin siya, ililipat na natin siya doon. Mag-exit na ako dito sa aking ano ha, sa aking Absher. Papakita ko na lang yan dyan sa ating screen sa ating videos. So yun, I hope na malinaw sa inyo guys, ano po. At next time ay gagawin naman natin kung paano ba tayo nagbayad ng ating violation. So kasi kapag hindi nyo binayaran yung violations nyo, mga boss, ay tumutubo siya ang alam ko. And kapag halimbawa gusto nyo magbakasyon sa Pilipinas at kung may violation kayo at hindi nyo pa nababayaran, so malaking aberya din ang mangyayari sa inyo. Hindi kayo makakauwi ng Pilipinas at ma-hold ang pag-uwi nyo or pagbabakasyon nyo galing ng Pilipinas. So kailangan nyo munang asikasuhin or bayaran itong violations nyo bago kayo magbakasyon sa Pilipinas. So sana nakatulong ang video na ito dun sa mga nandito sa Middle East o kung yung mga nandun sa ibang bansa. At maging aware tayo sa paligid natin. Okay lang na ano, okay lang kasi first timer ako dito, first time ko na magkaroon ng violations. Pero kailangan ingat-ingat din tayo. So ayun nga. So sana sa susunod ay ipapakita ko sa inyo yung video na kung paano rin ako magbayad or kung paano ko nabayaran yung aking violations, at yan ay susunod natin video. So hanggang dito na lamang mga boss, at maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Please don't forget to like and subscribe. It's me again, your BoseTv, and bye!